Troy Taroks.
Hello. Tulpons laga.
Magandang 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 Martes sa inyo mga ka-Troy Taroks, at hapon na naman at bagong vlog na naman tayo, pero bagong lahat ay magpasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon dahil binigyan na naman tayo ng magandang araw ngayon at panibagong buhay. At nandito ako ngayon sa may Angkor Resorts kasi uh, susundin ko itong mga bata kasi nga kanina ay mayroon silang outing na magkakaklase at magkakaibigan, kaya pumunta sila dito sa may ano, dito sa may resort para maligo at para mag-unwind na rin sa mga. At ito nga pala yung ano nila, yung mga swimming pool na pwede nyong pamilian kung saan nyo gustong maligo. Ito, at meron silang bridge sa gitna. Doon naman sa ano, sa kabila ay two point five feet doon sa pinaka ano, doon sa pinakamaliit ata to. Tapos mayroon silang five feet. Ayan. At siyempre mayroon din silang ano dito, uh, slide na dalawa. At ito yung ano, at ito yung mga bata naliligo pa, yung mga ibang kasama nila umuwi na, kauwi pa lang. Kasi ang gusto nila alas singko daw, pero kanina pa sila naliligo. Nung dumating sila dito ng eleven, dire-diretso na na naligo sila, pero hindi pa ata sila kumakain hanggang ngayon. Kaya ano, sinundo ko na sila kasi ano, nababad na rin sila. At ito yung ano nitong resort na to. Diyan sa kabila, yan yung may bundok diyan sa ano, dito sa may likuran, ayan. Kaya magandang pumunta dito. Hindi lang yung pool ang makikita mo, kundi marami pang mga ano, mga halaman, mga ka, mga punong kahoy nakaano dito. At ito yung ano nila. Ito yung mga kwarto nila, yung building na yan. Yan, may apat na kwarto diyan. Kung gusto niyo matulog dito ay meron namang ano, merong renta. Pwede kayong rumenta ng ano, ng matutulugan gusto niyo. Yan si Chuchay. Chay! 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 Ano? Hindi pa pa tayo uuwi.
Ha?
Hindi pa tayo uuwi.
Sundo ni Kiana.
Ah.
Tayo natin sundo ni Kiana.
Eh, siyempre maligo na, maligo na kayo. Mamaya magbihis na kayo para eksakto yung sundo ni Kiana mamaya. Nakapagbihis na kayo.
Walang tiga.
Oh, no. Yan si Kiana, si Chuchay at saka si Kian. Sila na lang yung natira dito. Hmm, sila na lang yung naiwan. Tapos yung mga bata doon ay hindi nila mga hindi nila kasama yung mga nandun. Yan. Maligo na kayo, mag ano na kayo mamaya, magbihis na para eksakto yung mga sun, yung sundo ni Kiana. Ah. Hmm.
Wala, di ka pa rin kaya.
Yan sila at mag, ano muna tayo, maglakad-lakad muna tayo dito para ano, makita nyo yung kabuuan nitong resort na to. Yan, at dito tayo, punta tayo dito sa taas. Yan. Yun. May slide doon si ano tawag nito? Ano na? Chay. Ano na pangalan ng palaka? Na yan. Kilala nyo yung palakang yan? Hindi. Hmm. Oh, ayan, may sliding, may slide na palaka diyan. Tapos, yan, ito yung kabuuan nitong resort na to hanggang dun sa dulo. Mayroon silang mga ano diyan, mayroon silang mga pinaparentahan mga kubo. Ayan oh, kubo yung mga ganyan. Kung gusto niyo pumunta dito, malapit lang, malapit lang sa bayan. Manong mano ti ka, mano di kubo ti kanan rentanan.
Depende boss, depende di ko.
Di ka na.
Dapat di five hundred six fifty kasi. Isang ribo yun takal.
Oh, di five hundred di kadaklan.
Ayo, di ba si boss?
Di baset. Di kadaklan iso ti sangaribo.
Isang ribo.
Ayun yung pinakamaliit na ano, na kubo-kubo is five hundred yung ano niya, yung renta niya. Tapos yung pinakamalaki is one thousand. Hmm. Ito yung kabuuan. Yan, ang ganda ng ano niya. Oh. Sarap mag ano dito, sarap mag-unwind kung gusto yung makalimot-limot sa mga problema ninyo. Pwede kayong pumunta dito para ano. Yan sila. At malaki rin yung ano nila, yung parking area nila. Kahit ilang sasakyan ang pumarada dito, kaya. Kahit na ano siguro, nasa kahit na isang daan na ano sasakyan, kaya. At ito naman yung mga ano nila, yung mga pinaparentan din nilang mga shade dito sa ano, dito sa malapit sa pool. Uh, ano siguro to man nasa three hundred fifty yung renta dito kung gusto nyong makamura. Ayan, malapit lang. At nandito tayo ngayon sa may, yan, sa napakagandang ano, napakagandang uh, place, yung Anchor Resort. At ito nga, medyo ano, medyo nauulan. Ang dilim ng ano, ang dilim ng langit ngayon. Mm. Parang mamaya uulan na to. Eh, tinatawag ko itong mga bata, ayaw pa namang umahon. At ito yung ano nila, yung parking space nila dito, kahit na ilang sasakyan diyan, eh, kaya pwede dito. Ayan. Nasa, nandito lang tayo sa may loob, kaya ano, may, may nakikita kayong rehas diyan. Oh, ganda ano. Maliligo na kaya? Maliligo na kaya? At yan, hindi, ayaw pa nilang umahon, no? Nag mag-slide pa sila. Mamaya nandito na yung mga sundo nila, hindi pa sila nakapagbihis. Ayun si Chuchay. Napanoorin natin silang mag-slide. Ayun. <laughs> Ay, isa pa. Tig-isa pa kayo, tapos ano na, magbanlaw na. Si Kiana, nandyan na daw yung sundo. Anong oras sila dadating yung sundo mo, Kiana? Five.
Four. Ko alam.
Mm. Ang itim mo na, anak. Pati si Kian, ang itim na rin.
Ah?
Pati si, si Kian, ang itim, ang itim na rin niya. O, sige, isa pa.
Pa! Pa!
Ah.
Punta daw muna, punta muna ako sa school mamaya.
Bakit?
May pepermahan ako.
Wala na, sarado ng school mamaya. Alas singko, mag-alas singko na, oh. Magbibihis ka pa, wala na. Hindi mo na maabutan. Mm. Ano na, ta, tutulungan ko pa si maming magano doon. Magluto ng barbecue. Mm. Nag-i-enjoy itong mga bata, oh. Ayaw nilang ano, yung mga kasama nila, umuwi na kanina sila, nandito pa rin. Biruin mo yun, alas onse sila nag-umpisang maligo. Anong oras na? Magfa five na. Nandyan pa rin sila. eleven, twelve, one, two, three, four, five. six hours silang nakababad sa tubig. Hmm. Liligo na? Hmm, sige. Nababad na kayo. Kaninang alas onse pa ata kayo nag-umpisang naligo. Tapos anong oras na? Alas sais, alas singko na. Hmm.
Yan, maliligo na sila at hintayin na lang natin dito. Dito na lang ako tatambay muna habang ano, habang maliligo sila.
Pa, tinanggal ko yung ilaw ko.
Sa Manila, guy?
Sa bag ko.
Oo. Wala kang baon na pumunta dito?
Na.
Na pagkain?
Wala.
Wala kang pagkain? Mm-hmm. Bali at mayroon naman silang at uh, yan, habang ano, maliligo muna sila at dito muna tayo maghihintay. Dito ko na lang sila hihintayin kasi magbibihis na daw sila. Kasi nga yung sundo ng is-, sundo ng isang kaklase nila, uh, Chay, ay parating na rin. Dapat pagdating nila ay nakabihis na rin sila, hindi yung magbibihis pa lang sila mamaya. Ayan. Pero yung kasama nila ay nag-i-enjoy pa. Parang hihintayin pa niya dito yung mga magulang niya. <laughs> Nalit kasi pumunta dito kanina, hindi ano, hindi nakisabay. Yun. Uh, at nandito tayo sa may shade. Mag-isa lang tayo. Wala tayong kasama. Yan. Maghintay-hintay lang tayo at mamaya ay uuwi na. At uh, habang wala akong ginagawa ay gusto ko na rin samantalihin itong pagkakataon na ito na magpasalamat sa mga ano ko, sa mga uh, subscriber natin at saka yung mga followers natin diyan na hindi nagsasawang laging sumusubaybay na kay na kukunti pa lang sila, eh at least meron na rin akong napapatawa at saka ano uh, nagbibiro sa akin na laging binabanggit yung ano ko, yung pangalan ng YouTube channel ko na Troy Taroks. Ayan, maraming salamat sa inyo at sana wag kayong magsawa sa akin at marami pa tayong gagawin na ano, i-upload. Oh, pasensya na kayo kung medyo ano pa tayo kasi bago pa nga tayo sa ganitong ano, sa ganitong gawain. Kaya parang nangangapa pa tayo, hindi tayo katulad ng mga ibang ano pa dyan na talagang uh, sanay na sila. Tayo eh parang nangangapa pa lang, pero pag makakarating din tayo sa ano, sa ganyang proseso ng ating pagbablog. Yan. At again, shout out sa mga kaibigan ko, sa mga subscriber ko, yung mga followers ko, yung mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. At ayan nga, sana sa balang araw eh maka ano na ako sa inyo, makabawi na ako sa inyo. Basta lagi lang kayo nandyan. Sana at uh, i, ano pa ako ninyo, Shout out pa ninyo ako sa mga kaibigan nyo at mga kakilala. Okay. Maraming salamat ulit. At titignan ko yung ano, yung bag ni Chuchay kung anong binaon niya. Kasi nga kanina binigyan ko lang siya ng ano, ng baon niyang pera, pero pagkain ay wala siyang baon. Kaya pero at least naman nagbaon natin yung teacher nila, bumili ng pagkain nila kanina. Pero okay lang yan na ano, hindi siya nagbabaon na ng marami para hindi siya kain ng kain, lalo na pag ano, kapag manok yung kinaka yung nakikita niyang pagkain, eh, paborito niya yun, yun lang, napapakain siya ng marami. Pero kapag yung ganito ay mas maganda para at least makapag-diet naman siya kahit na pakonti-konti. At yan na nga, tapos nang maligo si Kia, no, nakapagbihis na rin. Si Kia na, naligo na rin?
Si Joshua?
Si Kia, si yung kasama ninyo, pangalan na?
Naliligo pa.
Ay, naliligo na rin.
Sa swimming pool.
Oo. Swimming pool. Pwede pa siya mag ano?
Nandun pa naman po.
Mm, wala pa yung sundo niya.
Wala pa.
Ano pa yung isang kasama nila nandun pa naliligo sa swimming pool. Paano naming iiwanan si Kiana kung wala pa yung mga, yung mga susundo sa kanya? Hindi naman namin pwedeng iwanan dyan sa pool na mag-isa. Oo. Pero ano ata to, mag-close ata ng alas singko ano? Oh, pero alas singko naman yung ano yung closing nitong ano tong resort. Eh, siguro mamaya ano na rin, magbibihis na rin. Ayan, umahon na. Parang nag-i-enjoy pa, bumalik pa. <laughs> Bumalik pa doon sa ano, doon sa may pool. Hmm. Ayan si Kian, si Trista ay naliligo pa. At hintay-hintay na lang tayo ng konti. At mamaya bis na rin. Tara, tayo para ano. At salamat nga pala sa nagbabantay dun sa may gate kasi hindi na ako pinagbayad. Kasi nga sabi ko lang naman, sabi ko din lang naman sa kanila eh, magsusundo lang ako. Kaso umuwi na yung teacher nila at siya na, ako na yung pinagbantay. Uh, kasi ito, nakapagbihis na rin si yung teacher nila. Kaya nandito na rin lang ako, kaya ako na lang daw muna. Kasi yung mga, yung anak ko nga hindi pa naliligo, nag-i-enjoy pa doon sa may pool na maligo. Yan, at ito yung ano, ganda. Ang ganda ng ano na to, ng resort na to. O, konting ano na lang ulit muna, mga maglalagay pa sila ng mga ano diyan, mga building na pwedeng ano, dadagdagan lang yung mga Yung mga kubo-kubo na paparintahan, tapos uh, okay na yung okay na tong pool na to. Pero baka maglalagay pa sila ng mas malaking pool diyan para ano. Tapos na si Chuchay na, ayan si Chuchay, tapos na siya maligo, ayan. Mm, tingnan, nangitim na yung mata niya, namumula oh. Pulang-pula, pati pisngi, pulang-pula, naging ano, naging mistisa na. <laughs> Mm. Paano niya na si Kiana kasi hanggang alas singko lang yung closing nitong ano, nitong
Wala nga siyang damit daw.
ay hindi na siya mali, hindi na siya mag ano.
Wala. Tapos pag itadrop daw natin sa bahay ni, sa, ay sa, sa, ru, sa school, wala din daw siyang damit.
Wala siyang baon, hindi na siya nagbaon. Pero nasaan na yung ano? It uh, text na lang niya yung sundo niya para ano na. Uh, kunin na siya dito. Hmm. Kasi alas singko mamaya ano na.
Chat ko, wait lang.
Chat mo, uh, tita, tapos na po kaming maligo. Sabi, paki sundo na daw si Kiana, sabi mo. Kasi nga hanggang alas singko lang tong ano tong resort, mamayang five ay magsasara na. Oo. Kaya, kaya kung gusto nyong pumunta dito, every dito, araw-araw nakabukas to. Hanggang alas singko ng hapon, depende lang kung pagbibigyan kayo mag-extend. At kung gusto nyong kumuha ng room, meron kayong makukuha ang room dyan. Ewan ko lang kung apat na room yan, pero ang alam ko apat na room, pero yung rate nung kwarto, hindi ko alam kung magkano. Oh, yun, yung ano, yung kubo nila, yung malaki one thousand, yung maliit five hundred. Itong kubo-kubo na to is, ewan ko kung three fifty, baka five hundred na rin siguro to.
May, meron ka ba panty doon?
Kaso malapit ka sa pool. Mm, mayroong mga mesa na rin to, kompleto. Kung gusto yung pag magbabaon kayo ng mga pagkain, meron kayong ano, ah, uh, pag may baon kayong alak, siyempre surcharge, uh, surcharge, yun lang yung babayaran ninyo sa may alak.
Ikaw lang. Dala mo tablet mo?
Ayan.
Wala.
Um, at nandito na yung tatlo. Mm. Ayan sila. <laughs> Nangitim, nangitim sila. Si Yana hindi nangitim kasi kan, sa kanina lang dumating, ano? Na late dumating. Oh, na late siya dumating. Sina Chuchay kaninang alas onse, nag-start na silang maligo. Katatapos lang. Ang mga tatlong bata napagod sa kalalangoy. <laughs> Si Chuchay siguro tahimik kasi gutom. <laughs> Hindi kasi nagpag hindi kasi nagbaon ng pagkain niya. Ayan yung tatlo. Si Kian naman. Ano Kian, pagod ka?
Pagod o gutom?
Pagod.
Pagod. Oh. Yan na naman. Ano, nabitin sa kaliligo. Pwede ka pa naman maligo yan habang wala pa yung sundo. Sakto mamaya pag mayroon na sila. Mm. Ayan, tahimik. Yung isa naging naging mistisa si Chuchay. Namumula yung pisngi. Namumula pa yung mata. Parang ano na, naging mamaw na. Mm. <laughs> Minisage yan, day kasundo ni Kiana?
Message ko na.
Mm. Apat na lang kaming natira dito. Yan o. Mm. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan.
Ilog, ilog ko na lang.
<laughs> Nag-enjoy, nag-enjoy kayo, nag-enjoy. Mm, nag-enjoy daw sila sa ano, kalalangoy. Ganyan din ako nung bata ako, halos ayaw ko ng ano, umalis dun sa tubig kapag nag-umpisa na akong nakatambisaw o kaya naka ano na ako sa pool, pa ayaw ko na ring umalis. Yan, sarap maligo sa pool. Iba talaga kapag naliligo ka sa pool kasi kapag kukunti lang yung naliligo, malinis, malinis yung tubig. Pero siyempre kapag marami na, yun na ang marumi.
Ito yung goggles.
Oh.
Ha? Kinuha ng bata.
Ayan, pagod sila. At hinihintay na lang namin yung sundo ni Kiana, tapos alis na rin kami. Sasakay ko sana siya kaso wala daw siyang damit para doon na lang sana siya sa bahay, ano, maghintay. So wala naman siyang damit, baka ginawin siya. Mm. Yan, at mayroon pang mga naliligo doon sa pool, yung mga ibang ano naman, mga ib- ibang grupo naman yun. Yan. Yung may practice sila sa ano ah. Pa-practice silang lumangoy. Sila, ano sila. May ano siguro, uh, training sila. Baka gusto niyong sumali, mag-ano na kayo, mag-enroll kayo. Mm. Ayan mga katrotroks, at kailangan ko munang mag-shut off at paalam at ayun, maraming ulit, maraming salamat ulit sa inyo. Sana huwag kayong magsawa. Hanggang dito na lang muna. Salamat.